Ang Kalupi, isang maikling kwento na isinulat ni Benjamin Pascual. Mataas na ang araw nang lumabas si Aling Marta sa bakuran ng kanilang maliit na barong-barong upang mamalengke. Araw kasi ng pagtatapos ng kanyang anak na dalaga. Sa araw na iyon ay tatanggapin nito ang diploma bilang katunayang natapos niya ang 4 na taong inilagi sa mataas na paaralan. Ang sandaling pinakahihintay niya sa mahaba-haba rin namang panahon ng pag-aaral ay darating na. Ang pagkakaroon nga ng isang anak na nagtapos ng high school ay hindi na isang maliit na bagay sa isang mahirap na gaya nila. Nang dumating siya sa pagitnang pasilyo ng palengke at umakmang hahakbang na papasok, ay siya namang paglabas ng humahangos na isang batang lalaki na sa kanilang pagbabangga ay muntik na niyang ikabuwal. Ang siko ng bata ay tumama sa kanyang kaliwang dibdib.
Ano ka ba? Kay sikip-sikip ng daraanan dito ay patakbo ka pa kung lumabas?
Hala, si ate, si OA naman. Pasensya na, te.
Hawak nito ang isang maliit na supot na naglalaman ng tigbibente habang takot siyang nakatingin kay Aling Marta.
Hala, si ate, hindi ko naman sinasadya. Nagmamadali po kasi ako eh.
Pasensya ha, parang kasalanan ko pa.
Agad na lamang tumalikod si Aling Marta at tuloy-tuloy na pumasok sa palengke. Dumating siya sa tindahan ng tuyong paninda at bumili ng isang kartong mantika. Pagkaraan ay dumukot sa bulsa ng kanyang bestida upang magbayad. Subalit wala na ang kanyang kalupi. Labis na nag-iba ang kanyang anyo, kung kaya't napansin ito ng kanyang kaharap.
Bakit ho? Ano ho bang nangyayari?
Eh nawawala ho kasi yung pitaka ko.
Eh magkano ho ba ang laman?
Eh kasi pagkakaalam ko, 1.5 yun. Panghanda yun na ngayong kaarawan ng anak ko ngayong graduation niya. Naku.
Maya-maya lang ay parang kidlat na gumuhit sa kanyang alaala ang gusgusing batang kanyang nakabangga. Sa labas, sa harap ng palengke na kinaroroonan ng ilang tindahang maliliit, ay nakita niyang nakatayo ito sa harap ng isang bilao ng kangkong. Maliksi siyang lumapit at binatak ang leeg ng bata.
Lintik kang bata ka? Halika nga dito! Ikaw yung kumuha ng pitaka ko, di ba? Ano? Huwag ka magkakaila.
Ano pong pitaka? Eh wala naman po ako kinukuha sa inyong pitaka, ma'am.
May luha nang nakapamintana sa kanyang mga mata at ang uhog at laway ay sabay na umaagos sa kanyang leeg. Buhat sa likuran ng mga manunood ay lumapit ang isang pulis na tanod.
Toy, anong pangalan mo, Toy?
Ako po si Andres Bonifacio Rizal Reyes po.
Saan ka nakatira?
Sa bahay ng Tiang Ines ko po sa Blumentritt. Kapatid po siyang nanay ko dito sa Tondo. Inutusan lang po ako bumili ng ulam para mamayang tanghali.
Naalala ni Aling Marta ang kanyang dalagang magtatapos at ang kanyang asawa na naiinip na sa paghihintay.
Ito, Ale. Natitiyak niyo ho ba na siya talaga yung kumuha ng pitaka niyo?
Oo, siya talaga ho. At wala nang iba.
O Toy, sabi niya ikaw raw yung kumuha. Saan mo naman dinala yung pitaka na kinuha mo sa kanya? Sabi ka ng totoo, tataling kita.
Manong, Manong pulis, wala po talaga akong dinukot maski ano sa kanya. Maski kapkapin niyo po ako ngayon, kapkapin niyo ay wala kayong makukuha sa akin eh. Hindi ako mandurukot, Manong.
Ah, kaya ganito ah. Hindi po kasi natin basta-basta pwedeng dalhin ang batang to nang walang ebidensya. Kinakailangan kahit papaano ay magkaroon tayo ng paihaharap na katibayan na siya nga talaga yung dumukot ng inyong kalupi. Paano po kung hindi siya?
Tinamaan kang lintik na bata ka!
Aray, aray ko po, aray po, wag naman po.
Halos mabali ang siko nito at ang nais lamang niya ay makalpas sa matigas na bisig ni Aling Marta. Siya ay humanap ng malulusutan at nang makakita ay walang habas na tumakbo patungo sa ibayo ng maluwag na daan. Bahagya nang umabot sa kanyang pandinig ang malakas na busina ng isang humahagibis na sasakyan. At sa isang sandali ay nagdilim sa kanyang buong paligid. Wala siyang makita kundi ang madidilim na anino ng mga mukhang nakatunghay sa kanyang lupaypay at dugo ang katawan. Hindi siya makapag-angat ng paningin. Pagdating ng pulis, ayaw pa muling magmulat ng mga paningin niya. At ang mga mata nito ay napinako sa maputlang mukha ni Aling Marta.
Maski kapkapan niyo po, wala kayong makukuha sa akin. Hindi po ako kumuha ng pitaka niya. <laughs>
Toy? Toy?
Mukhang nadali yata tong batang to. Patay na ata to, te.
Oh, ano mangyayari? Wala akong kasalanan dyan, ha? Kinukuha ko lang yung wallet ko.
Eh, hintayin na lang natin sasabihin ng pulisya. Hintayin na lang natin yung pagdating ng ambulansya.
Paano, makakaalis na ba ako?
Sige, maaari na.
Naalala ni Aling Marta ang kanyang anak na gagraduate. Tanghali na nang siya'y nakauwi. Dala-dala nito ang mga pangulam na ipinangutang muna ni Aling Godyang dahil nawala nga ang kanyang pitaka. Pag-uwi ay siyang pagsalubong naman ng kanyang anak na labis-labis ang pagtataka.
Hoy, saan ka kumuha ng pinamili mo niyan?
Eh,
Eh Marta, naiwan mo yung pitaka mo dito. Kanina, bago ka umalis, kinuha ko yun sa bestida mo. Kumuha ako pambili ng tabako. Pero nakalimutan ko lang isoli. Saan ka kumuha ng pinambili mo niyan?
Biglang-bigla, ani kay kidlat na gumuhit sa karimlan. Nagbalik sa gunita ni Aling Marta ang larawan ng isang batang payat, duguan ng katawan at natatakpan ng dyaryo. At para niyang naririnig ang mahina at gumagaralgal na tinig nito habang binibigkas ang mga katagang.
Mas kikapkap na niyo po. Wala kayong makukuha sa akin.
Saglit siyang natigilan sa pagpapanhik sa hagdanan. Para siyang pinangangapusan ng hininga at sa palagay na niya ay umiikot ang buong paligid. At bago siya tuluyang mawalan ng ulirat, ay wala siyang ibang narinig kundi ang pagpapanaog na yabag ng kanyang asawa at anak at ang papaliit na lumalabong salitang, "Bakit kaya?"